Ayan, ang lola nyo nasa Japan na naman. Tokyo naman tayo!
Dito lang kami. Sasakay naman kami ng train papuntang Yoyogi. Dadaan kami sa tunnel. Mabuti pa dito. May ilaw. Sa atin sa Quiapo, takot ko lang dumaan.
Medyo malayo-layo rin ang nilakad namin. Inabot kami ng mga 10 to 15 minutes kasi nga may karad-karad kaming mga maleta. At syempre, habang naglalakad, lumilingon-lingon na ang lola nyo. Actually guys, nawawala po kami. Eto, malapit na kami at may natatanaw akong 7-Eleven. At eto, tumatawid na kami sa malaking kalye at tuloy pa rin ang lakad. Dito na kami sa mga iskinita dadaan. Malapit na ito sa aming bahay. Pero hindi po nakakatakot kahit gabi na. Safe naman po dito. At eto guys, habang nawawala kami, ayan, nakita na ng anak ko ang aming titirhan. Tara guys! Papasok na kami. Apakaganda ng bahay dito. Mukhang yayamanin. At eto na guys, nakapasok na kami at aakyat na kami sa taas. Nasa third floor nga pala ang aming nakuha. At heto na guys, magro-room tour na tayo. Ayan na ang aming floor at papasok na tayo sa pinto. High-tech na ang pinto dito. Ayan, napakaganda. Tara guys, pasok na tayo. Ayan na. 2 floors nga pala ang aming nakuha. At eto, may hagdan paakyat sa taas. Eto, madilim na. Sana walang mumu. Buksan na natin ang ilaw at tingnan natin ang aming titirhan for the week. Ayan, may isang queen size na kama sa baba. At heto guys, meron siyang kitchen. Ayan, maliit lang yung kitchen niya pero pwedeng-pwede na. At eto naman ang kanyang toilet and bath. Ayan, may washing machine, may lababo, at nakahiwalay ang kanyang paliguan. Meron din siyang maliit na bathtub. Maglulublob ang lola nyo kasi sumakit ang paa ko sa paglalakad. At tara guys, akyat po tayo sa taas. Tingnan naman natin kung ano ang meron sa taas.
Maliit lang siya, walang mesa.
Dito kami ng daughter ko sa baba kasi hirap umakyat ng lola nyo. Pero para sa inyo, aakyat ako. Medyo matarik po yung hagdan dito. At ayan, nariyan ang dining table.
At may isa pang queen size para naman sa aking boys. May aircon din dito sa taas. Actually sa baba may aircon din. Ayan po ang aming view. Nakalimutan ko palang tingnan ang kanilang banyo. Ang banyo po nila ay naandito sa likod ng paliguan. At heto ang kanilang maliit na toilet. Nakakatuwa ang inidoro dito. Ito ang favorite ko at binabalik-balikan talaga sa Japan. Wow! Thank you guys for joining us at matutulog na kami. Abangan bukas kung saan po kami magpupunta. Bye!